Ito yung gabi dito sa amin mga boss. Yan yung gabi dito sa amin. Yung paggabi maraming tao mga boss, yung mga tao naglalakad. Tambay-tambay lang dito paggabi mga boss. Tingin-tingin lang tayo sa mga dumadaan. Tayo sa terrace niya, no? Ayan, rooftop. Mahirap maglakad-lakad sa gabi mga boss. Marami ng mga tarantarado dito sa Saudi ngayon. Mahirap maglakad-lakad ka na mag-isa. Eh, nakita niyo mga bata mga boss. Yung mga bata naglalaro. Yung mga bata mga boss. Yung mga bata dito, yung mga nilalaro nila, soccer eh. Yan lang laro ng mga bata dito eh. Nagpo-football sila sa gabi kalsada eh, paggabi. So yun lang mga boss. Naka-boundary na tayo, two minutes na eh. Maraming maraming salamat mga boss.